Si Jephtha. Ikalabing isang kabanata. Si Jephtha na taga Gilead ay isang magiting na sundalo. Si Gilead ang kanyang ama at ang kanyang ina ay isang babaeng bayaran. May mga anak si Gilead sa asawa niya. At nang lumaki sila, pinalayas nila si Jephtha. Sinabi nila, Wala kang mamanahin sa aming ama dahil anak ka sa ibang babae. Kaya lumayo si Jephtha sa kanila at tumira sa Tob kung saan sumama sa kanya ang isang grupo ng mga taong palaboy-laboy. Nang panahong iyon, naglaban ang mga Amunita at mga Israelita. Dahil dito, pinuntahan ng mga tagapamahala ng Gilead si Jephtha roon sa Tob. Sinabi nila, Pamunuan mo kami sa pakikipaglaban namin sa mga Amunita. Pero sumagot si Jephtha, Hindi ba't napupuot kayo sa akin at pinalayas ninyo ako sa bahay ng aking ama? Ngayon na nasa kagipitan kayo, humihingi kayo ng tulong sa akin? Pero sinabi nila, Kailangan ka namin. Sige na, sumama ka sa amin sa pakikipaglaban sa mga amunita, at ikaw ang magiging pinuno sa gilid. Sumagot si Jephtha, Kung sasama ako sa labanan, at pagtagumpayin ako ng Panginoon, ako ba talaga ang gagawin niyong pinuno? Sumagot sila, Oo, ikaw ang gagawin naming pinuno ang Panginoon ang saksi namin. Kaya sumama si Jefta sa kanila, at ginawa siyang pinuno at commander ng mga taga -gilyad. At doon sa mispa, sa presensya ng Panginoon, sinabi ni Jefta ang mga pangako niya bilang pinuno. Nagsugo si Jefta ng mga mensahero para itanong sa hari ng mga Amonita kung bakit nilulusob nila ang Israel. Ito ang sagot ng hari ng mga Amonita sa mga mensahero ni Jephthah nang dumating ang mga Israelita mula sa Ehipto sinakop nila ang mga lupain namin mula sa Arnon hanggang sa Jabok papunta sa ilog ng Jordan kaya ngayon ibalik nyo ito sa amin nang maayos pinabalik ni Jefta ang mga mensahero sa hari ng mga Amonita para sabihin hindi namin sinakop ang lupain ng Moab o ng Amon nang umalis sa Ehipto ang aming mga ninuno dumaan sila sa ilang papunta sa dagat na pula Hanggang nakarating sila sa Kadesh. Pagkatapos, nagsugo sila ng mga mensahero sa hari ng Edom para hilinging payagan silang dumaan sa lupain ng mga ito. Pero hindi sila pinayagan. Ganito rin ang ginawa ng hari ng Moab sa kanila. Kaya nagpaiwan na lang sila sa Kadesh. Nagpatuloy sila sa paglalakbay sa ilang. Dumaan sila paikot ng Edom at Moab hanggang nakarating sila sa silangan ng Moab sa kabila ng Arnon doon sila nagkampo. Pero hindi sila tumawid sa Arnon dahil hangganan iyon ng Moab. Pagkatapos nagsugo sila ng mga mensahero kay Sihon, na hari ng mga Amoreyo, na naghari sa Hesbon, para hilinging payagan silang dumaan sa lupain ng mga ito, para makarating sila sa lugar nila. Pero hindi nagtiwala si Sihon sa kanila. Sa halip, tinipon niya ang mga sundalo niya sa Jahash, at nilusob ang mga Israelita. Pero ipinatalo sila ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, sa mga Israelita. Kaya sinakop ng mga Israelita ang lahat ng lupain ng mga Amoreyo na nakatira sa lugar na iyon, mula sa Arnon hanggang sa Jabok at mula sa Ilang hanggang sa Ilog ng Hordan. Ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, ang siyang nagtaboy sa mga Amoreyo at nagbigay ng kanilang lupain sa mga Israelita. At ngayon, gusto nyo itong kunin? angkinin niyo ang ibinigay sa inyo ni Kemosh na inyong Diyos, at aangkinin din namin ang ibinigay sa amin ng Panginoon naming Diyos. Ano, mas magaling ka pa ba kay Balak na anak ni Haring Zipor ng Moab? Hindi ba hindi nga sila nakipag-away sa Israel tungkol sa lupain o nakipaglaban sa kanila? May tatlong daang taon nang nakatira ang mga Israelita sa Heshbon, Aruwer at sa mga bayan sa paligid nito at pati sa mga bayan sa tabi ng Arnon. Bakit hindi nyo ito binawi noon pa? Wala kaming masamang ginawa sa inyo, pero masasama ang ginagawa nyo sa amin, dahil gusto nyong makipaglaban sa amin. Ang Panginoon na sana ang humatol sa atin kung sino ang tama, pero hindi pinansin ng hari ng mga amunita ang mensahe ni Jephthah. At pinagharian si Jephthah ng Espiritu ng Panginoon. Pumunta siya sa Gilead at sa Manaseh para tipunin ang mga sundalo. Pagkatapos, bumalik siya sa mispa na sakop ng giliad, at mula roon nilusob niya ang mga amunita. Nangako si Jephthah sa Panginoon. Sinabi niya, Kung ipagkakaloob niyo pong matalo ko ang mga amunita, iaalay ko po sa inyo bilang handog na sinusunog ang unang lalabas sa pintuan ng aking bahay para sa salubungin ako sa aking pagbabalik mula sa labanan. Nakipaglaban si Jephtha sa mga Amunita at pinagtagumpay siya ng Panginoon. Natalo nila ang mga Amunita at napakarami nilang pinatay. Sinakop nila ang dalawampung bayan mula sa Aruer papunta sa paligid ng Minit hanggang sa Abel Keramim. Ang anak ni Jephtha Nang umuwi si Jephtha sa Mispa, sinalubong siya ng anak niyang babae na sumasayaw habang tumutugtog ng tamburing. Siya ang nag-iisang anak ni Jephthah. Nang makita siya ni Jephthah, pinunit niya ang kanyang damit dahil sa kalungkutan at sinabi, Anak ko, pinalungkot mo ako dahil nangako ako sa Panginoon na ihahandog ko sa kanya ang unang sasalubong sa akin at hindi ko na ito mababawi. Sumagot ang anak ni Jephthah, Ama, nangako po kayo sa Panginoon, kaya tuparin niyo po iyon dahil pinagtagumpay kayo ng Panginoon sa mga kalaban yung mga amunita. Pero may isang bagay lang akong hihilingin sa inyo. Payagan niyo po ako mag-ikot-ikot ng dalawang buwan sa bundok para makapaghinagpis kasama ng mga kaibigan ko. Dahil mamamatay na ako at hindi na makakapag-asawa. Pinayagan siya ni Jephthah. Kaya sa loob ng dalawang buwan, nag-ikot siya sa bundok kasama ng mga kaibigan niya para maghinagpis dahil mamamatay na siya at hindi na makakapag-asawa. Pagkalipas ng dalawang buwan, bumalik siya sa kanyang ama at tinupad ni Jephthah ang panata niya sa Panginoon at namatay ang kanyang anak na isang birhen. Dito nagmula ang kaugalian ng Israel na sa bawat taon, nagpabalik-balik ang mga dalaga sa bundok ng Israel at naghihinagpis sa loob ng apat na araw bilang pag-alaala sa anak na babae ni Jephthah na taga-Gilead.